Ito ay natunaw na plastik na hinaluan ng buhangin, at ito ay nagiging kasintigas ng konkreto sa sandaling pinipiga ito ng hydraulic press sa hugis. Isang kumpanya sa Nairobi ang gustong mag-install ng mga plastic na brick na ito sa mga lansangan sa buong kabisera ng Kenya. Maaari ba silang maging solusyon para sa isang bansa kung saan 90% ng hindi pa sementado ang mga kalsada? At talagang magandang ideya ba ang kalsadang gawa sa plastic na basura? Pumunta kami sa Nairobi para makilala ang batang imbentor. Paggawa ng mga brick mula sa pandaigdigang basura, binuksan ni Sambi Mati ang kanyang kumpanya, ang Gjenge Makers, noong 2018. Pinoproseso ng pabrika ang 3 sa 7 uri ng mga single-use na plastic. Ang Kenya ay may isa sa pinakamahigpit na pagbabawal sa mundo sa mga plastic bag, ngunit mga bote at iba pa. Ang mga lalagyan ay nasa lahat ng dako. Ito ay kung saan pinag-uuri sila ng mga manggagawa. Kakayanin nila ang humigit kumulang 10 metrikong tonelada ng plastik bawat buwan. Si Vinny ang nagpapatakbo ng pandurog na dumudurog ng mga plastik sa maliliit na piraso. Tinutupi ng mga manggagawa ang tuyong halo kasama ng pala. Pinapainit ng makinang ito ang pinaghalong plastik at buhangin hanggang sa malambot na ito para mahulma. Ang bawat bukol ng timpla ay tinitimbang ng kamay. Sinasabi ng mga tao na ang amoy ay parang bagong aspalto sa isang mainit na araw. Ang hydraulic press na ito ay maaaring mag-squeeze ng 9 na brick sa isang pagkakataon. Sa puntong ito, kailangang lumamig ang mga brick, kaya maaari silang tumigas sa temperatura ng silid. Maraming brick ang lumalabas sa press na may tulis-tulis ang mga gilid. Pinaghihiwa sila ng isang manggagawa sa isang malaking bato bago idagdag ang tapos na mga brick sa isang stack. Sa ngayon, katamtaman ang output ni Gjenge. Iyan ay tungkol sa sapat na mga ladrilyo upang matakpan ang isang patio, tulad ng nasa community center na ito. Ang isa pang papag ng 400 plastic pavers ay maaaring magbenta ng hanggang $150 depende sa kapal. Sinasabi ng kumpanya sa halos 25% na mas mura kaysa sa mga brick na gawa sa konkreto. Ang paggawa ng basura sa pavement ay isang ideya. Nahuli na yan sa ibang bansa. Ang mga manggagawa sa konstruksyon sa India ay naghahalo ng maliliit na halaga ng mga plastik na basura sa aspalto sa loob ng ilang dekada. Paggawa ng mga bagong kalsada na mas matibay at mas tumatagal.
Ngunit sinasabi ng mga eksperto na maaaring tumaas ang pagbabagong ito. Ang dami ng plastik na inilalabas sa kapaligiran kahit sa purong aspaltong kalsada, ang mga pinturang ginagamit sa paggawa ng mga linya ay naglalaman ng plastik at kuskusin ng mga partikel ang mga gulong sa mga sasakyan tuwing nagmamaneho sila. Nitong mga nakaraang taon, natuklasan ng mga mananaliksik ang microplastics sa halos bawat sampol ng ating pagkain, inuming tubig, hangin na ating nilalanghap, at maging sa loob ng ating katawan. Sinabi ni Tangri na ang anumang solusyon na hindi nakatuon sa pagbawas ng dami ng bagong plastik na papasok sa produksyon, hinahayaan ng mga taong lumikha ng problema sa kawit. Gayunpaman, ang mga kalsadang gawa sa plastik ay mas mura. Higit sa lahat, dahil nangangailangan sila ng mga kaunting aspalto at mahusay silang gumagamit ng plastik na kung hindi man mapupunta sa mga lugar tulad ng Dandora, ang tanging opisyal na landfill ng Nairobi. Umabot ito sa buong kapasidad 20 taon na ang nakakaraan. Ngunit patuloy na pumapasok ang mga bagong basura. Si Amos Wemanya ay isang environmentalist activist at renewable energy consultant. Sa pinakamahirap na lugar ng Nairobi, walang mga serbisyo sa kalinisan. Maraming tao ang nagtatapon ng basura sa mga ilog o sinusunog lang ito. Kasing dami ng 750 tonelada bawat araw. Ngunit hindi iyon naging hadlang sa mga taga-lobby ng langis ng Amerika. Mula sa pagmumungkahi ng isang trade deal upang i-export ang milyon-milyon ng toneladang basura plastik sa Kenya. Alam ni Sambi na hindi kayang harapin ng kanyang imbensyon isang bundok ng basura na napakalaki. Sa ngayon, ang kanyang pabrika ay nakapag-recycle na ng 50 metriko tonelada ng basura ngayong taon. Ngunit 6 na beses gumagawa ang Nairobi ng dami ng plastik na basura araw-araw. Gayunpaman, patuloy pa rin siyang nagpapalawak ng kanyang negosyo. Noong 2020, kinilala ng United Nations ang Sambi bilang Young Champion of the Earth at ginawaran siya ng 10,000 USD. At ang sabi niya ay magsasara na ang kanyang kumpanya. Isang kalahating milyong dolyar na round ng pagpupondo ng binhi. Nag-empleyo siya ng 20 tao ng buong oras. Halos lahat sila wala pa 30 taong gulang. Karamihan sa kanyang mga customer ay lokal, kabilang ang kanyang ina, na isa ring negosyante. Nagsimula pa lang siya ng negosyong napakalaki ng mga manok na nangingitlog sa kanya.
Likod-bahay. Ang mga unang eksperimento ni Sambi sa plastik na basura, naganap dito. Ngayon, ang kanyang mga brick ay sumasakop sa buong driveway. Sa kalaunan, gusto ni Sambi na lumago ang kanyang negosyo internasyonal. At sinusuportahan ng kanyang pinakamalaking tagahanga ang hinaharap na kanyang itatayo. Isang brick sa isang pagkakataon.